Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking channel. At dito nga ay alam na nitong si Don Pepe ang buong katotohanan dahil nga lumabas na ang result ng DNA test na kanyang ipinagawa sa kanyang tauhan. Kung kaya't pupunta nga siya sana ng Apex para nga sabihin kay Ubeng ang katotohanan na hindi niya nga kadugo or tunay na anak itong si Zoey. Kaya't dito nga ay nakita naman ni Zoey ang kanyang Lolo Pepe at nag-bless pa nga ito. At sinabi niyang, "Bakit po, Lo, akala ko po ba ay flight nyo na ngayon at nandito pa kayo sa Apex Medical Hospital?" At ang sagot naman dito ni Don Pepe ay, "Meron pa akong aayusin at kailangan na kailangan ko ngang makausap itong si Ubeng." At dito naman ay sinabi niya nga ang katotohanan dahil nga nabitawan niya ang DNA test na kanyang ipinagawa. At sabi niya nga dito, "Kanino sa DNA test to, Lo, at sino ang pina-DNA test mo?" At laking gulat nga dito nitong si Zoey nang makita niya na siya pala ang pina-DNA test ng kanyang Lolo Pepe at nakita niya nga dito na 0% at hindi nga sila magkadugo at hindi nga siya tunay na anak nitong si Ubeng at hindi siya tunay na Montenegro. At dito naman ay paiyak-iyak na naman siya nang walang luha. Nako, Zoey, wag ka nang magkunwari na ikaw ang biktima. Alam mo naman ang katotohanan, simula't simula pa lang na ikaw ay hindi tunay na tanyag. Ikaw ang manloloko, hindi ka dito biktima, eh kayo ang siya nga nanloloko kay Doc RJ, kaya't umamin ka na rin, hindi yung puro arte at iyak-iyak ka na wala namang luha. At dito naman ay inayos siya ni Don Pepe at sinabi niya nga dito na biktima tayong lahat nitong si Moira, kung kaya't nga tinanong niya kung saan nakatira ang kanyang Mami Moira at sinabi nga dito nitong si Zoey kung saan nga ito nakatira. At dito naman ay hindi na nakapagpigil itong si Don Pepe kaya't sinugod niya sa bahay itong si Moira. At laking gulat naman nitong si Moira pagbukas niya ng pintuan ay tumambad sa kanyang pagmumukha itong ngang si Don Pepe na galit na galit ang itsura ni Don Pepe. At dito naman ay pumasok na nga siya at pinapaamin siya sa katotohanan na alam na nga daw niya ang buong totoo na hindi tunay na tanyag ito ngang si Zoey.
Kung kaya't dito naman ay biglang sumulpot itong si Zoey at sinabi nga niya na Mami, umamin ka na kasi sa mga kasalanan at kalokohan ng mga pinagagawa mo. Naku, kunwari ka pa, Zoey. Alam mo naman ang totoo, huwag kang maging plastic sa harap ni Don Pepe, huwag kang paawa effect. At once na malaman Don Pepe ang katotohanan, humanda kayong mag-ina. At dito nga ay sinabi ni Don Pepe na ididimanda kita ng adultery. At dito naman ay pagtalikod nitong si Don Pepe ay biglang pinukpok ng bote nitong demonyitang si Moira ang batok ni Don Pepe, kung kaya't ito nga ay naba bulagta. At nakita naman nilang tumutunog ang cellphone niya at si Doktora Annalyn Santos ang tumatawag, kaya nataranta na naman lalo ang mag-ina. Naku po, hanggang kailan matatapos ang inyong kasamaan, direct? Baka naman lumabas na ang katotohanan para naman maging masaya ang lahat. Nang hindi naman lagi na lang ang masaya ay ang mag-inang Moira at Zoey, at sana naman ay maging maganda ang kalabasan minsan para naman matuwa ang mga manunood. And sana hindi naman maging ganun kagrogi or kagrabe ang lagay ni Don Pepe, dahil isa na si Don Pepe sa nakakaalam at magbubunyag ng katotohanan sa lahat ng mga baho at katarantaduhan nitong si Moira at ng kanyang anak na si Zoey. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa napaka-intense na kaganapan dito sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!